Sa darating na linggo, July 30, bago ang main course na welterweight undisputed fight sa pagitan nina Errol Spence at Bud Crawford sa T-Mobile Arena, magiging appetizer muna ang pagbabalik ni Isaac Pitbull Cruz kontra sa former sparring partner ni Pacman na si Giovanni Cabrera bilang co-main event. Sa initial na prediksyon, binigyan ng mga odds makers ng 83% chance of winning ang Pitbull ng MP Promotions at ang latak na 17% ang sinalo ni Cabrera. Ano nga ba ang dahilan kung bakit sinasabing lalapain lang ng buhay ni Pitbull Cruz si Giovanni Cabrera? Magandang araw mga fight fans at welcome back sa Sports Manda. Si Isaac Pitbull Cruz ang isa sa mga pinaka-exciting fighter sa 135 pound division ngayon. Sa hanay ng top 10 best lightweight boxer sa listahan ng Ring Magazine, pumapangatlo ang 25 anyos na Mexicano. Kahit markado bilang pinakamaliit sa lightweight, hindi ka aantukin sa panonood sa oras na trumabaho na sa lona si Pitbull. Pagtunog pa lang ng bell, animoy bagyong signal number 5 na hindi ka tatantanang bayuhin hanggang iwanan kang lupaypay sa iyong kinatatayuan. Sa kabilang ibayo, tiwala naman si Giovanni Cabrera sa kanyang abilidad at kakayahan. Ibinibida din ni Cabrera ang 65 rounds of sparring na karanasan sa kamay ng one of the all-time greats, Manny Pacquiao. At kung kinaya niya nga daw makipagsabayan kay Pacman, tiyak na kakayanin niya din daw makipagsayawan kay Pitbull. Narito ang kanilang tale of the tape. Hawak nga pala ni Giovanni Cabrera ang 5 inches height advantage sa taas na 5'9 kontra sa 5'4 ni Pitbull. Kalakip din ito ang 8 inches reach advantage ni Cabrera na may 71 inches na galamay versus 63 ni Cruz. Pagdating sa record, undefeated pa itong si Cabrera na may 21 wins with 7 victories by way of knockout. Pitbull Cruz may 24 wins, 2 losses and with 17 victories by knockout. Kumubra na ng total of 128 rounds si Pitbull, 123 naman ang kay Cabrera. Ang malaking diferensya, knockout power. Si Isaac Pitbull Cruz ay may tumataginting na 62.96% knockout percentage, samantalang 33.33 lamang ang bitbit ni Cabrera. Matindi na ang kredensyal nitong si Pitbull Cruz mga idol. Minsan na nga pinaiyak ni Isaac Cruz ang legendary Cuban champion na si Yuriorkis Gamboa.
Over.
Hindi man lang uminit ang puwet ni Diego Magdaleno na makatikim ng malagim na pagkatalo sa kamay ni Pitbull sa loob lamang ng isang minuto.
Ang sistema mga idol, full 12 rounds ang laban. Pitbull has gone the distance twice sa kanyang boxing career. Samantalang si Cabrera, 10 rounds pa lang ang pinakamahabang laban. Alam natin kung gaano ka-relentless ang mga atake ni Pitbull. Maingat at kalkulado ang kanyang mga itinatapon at gusto niya lagi ang pumasok sa laban gamit ang mala Mike Tyson style. Pero kung magagamit ng mahusay ni Giovanni Cabrera ang kanyang height and reach advantage, it will be a long night. Pero ika nga, you can run but you can't hide, at sa oras na tumunog na ang bell, siguradong isang maaksyong laban ang ating matutunghayan. Narito mga idol ang huling laban ni na Isaac Pitbull Cruz at Giovanni Cabrera bilang patikim sa pukpukan nila sa linggo.
Limpio, limpio. ¿Está bien? Que buena suerte.
Trained at Wild Card Gym, moved back to Mexico.
That's why you don't see him pressing the issue.
And
Yeah, oh, there it is again.
open up.
Siya nga pala mga idol, sa darating na linggo, wag niyo pong kalimutan panoorin ang ating live commentary na magsisimula ng alas 8 ng umaga. Maraming salamat at God bless.